Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Aliyah Cos mula sa seven Darwin at ating pag-uusapan ang Kabihasnang Angkor. Ang Kabihasnang Angkor ay isang sinaunang sibilisasyon na umusbong sa Cambodia mula ikasyam hanggang ikalabing limang siglo. Ito ay kilala sa mga kahanga-hangang templo at monumento nito na nagpapakita ng mataas na antas ng sining, arkitektura at pagpaplano ng lungsod. Ang pag-usbong ng Kabihasnang Angkor. Ang Angkor ay naging sentro ng kapangyarihan ng Imperyong Khmer na nag-abot mula sa Vietnam hanggang sa Thailand. Ang mga hari ng Angkor ay nagtayo ng mga templo at lungsod na nagpapakita ng kanilang kapangyarihan at relihiyon. Ang mga templo tulad ng Angkor Wat at Angkor Thom ay nagsisilbing sentro ng relihiyon at mga seremonya at nagpapakita ng kasanayan ng mga Khmer sa arkitektura at iskultura. Ang mga templo ng Angkor. Ang Angkor Wat ay marahil ang pinakakilalang templo sa Angkor. Ito ay itinayo noong ikalabing dalawang siglo ni Haring Suryavarman the Second bilang isang templo para sa Diyos na Vishnu. Ang templo ay may malawak na mga bas-relief na nagpapakita ng mga kwento mula sa Hindu epics tulad ng Ramayana at Mahabharata. Ang Angkor Thom na itinayo ni Haring Jayavarman the Seventh noong ikalabindalawang siglo ay isang nakapaloob na lungsod na may mga pader at mga gate. Ito ay nagtatampok ng Bayon Temple na kilala sa mga nakangiting mukha ng mga Diyos na nakaukit sa mga tore nito. Ang pagbagsak ng Kabihasnang Angkor. Ang Kabihasnang Angkor ay nagsimulang humina noong ikalabing limang siglo. Ang mga salik na nag-ambag sa pagbagsak nito ay kinabibilangan ng pagbabago ng klima, pagkawala ng mga pagkukunan at mga pag-atake mula sa mga kalapit na kaharian. Ang lungsod ay unti-unting naabandona at natakpan ng kagubatan. Sa kabila ng pagbagsak nito, ang Kabihasnang Angkor ay nag-iwan ng isang malaking pamana. Ang mga templo nito ay patuloy na nakakaakit ng mga turista mula sa buong mundo at nagsisilbing isang mahalagang bahagi ng kasaysayan at kultura ng Cambodia. Ang mga templo ay nagpapakita ng kasanayan ng mga Khmer sa arkitektura, iskultura at pagpaplano ng lungsod, at nagbibigay ng pananaw sa kanilang relihiyon at paniniwala. Sa madaling salita, ang Kabihasnang Angkor ay isang kahanga-hangang halimbawa ng isang sinaunang sibilisasyon na nag-iwan ng isang malaking pamana sa mundo. Ang mga templo at monumento nito ay patuloy na nakakaakit ng mga tao mula sa buong mundo at nagsisilbing isang testamento sa kasanayan at pagkamalikhain ng mga Khmer. Muli, ako po si Ali Escos mula sa seven Darwin.